Normal lang ba na laging nasa phone ng anak mo or gumagamit siya ng video games? Or baka naman gadget addiction na ito? I'm Doctor Rakat, pediatrician and a mom. Ayon sa eleventh revision of the International Classification of Diseases or yung I C D eleven, kinikilala nila ang gaming disorder. Ang tawag ng experts ngayon, problematic screen use. Ang ibig sabihin nito, merong obsession ang bata or palaging iniisip yung gadgets. Hirap silang kontrolin yung oras online, nagagalit or naiirita kapag tinatanggal yung device, at tuloy-tuloy pa rin ang paggamit kahit bumabagsak na sa school, kulang sa tulog or wala ng oras sa pamilya. Actually, kung minsan lang naman gumagamit ng video games or ng gadgets pero may balance naman, sa tingin ko okay pa yan. Pero kung nawawala na ang control at naapektuhan na ang buhay ng bata, red flag or warning sign na ito. Ano ba ang epekto ng gadgets sa utak ng bata? Studies show na may changes sa part ng brain na important para sa learning at attention ng bata. At dahil sa dopamine surge, ito yung bigay ng games at videos, nasasanay ang brain sa reward system. So, para makuha ulit yung kaligayahan na nararanasan nila, kailangan nung mas mahaba at mas intense na screen time. So, ang effect ay parang addiction. So, yung effect nito, yung bata, hirap mag-focus, mahina yung impulse control, laging puyat, may mood swings, minsan bumabagsak pa nga sa school. In the long term, mas mataas yung risk niya for anxiety and depression. Kaya hindi lang simpleng libangan yung gadgets, may epekto rin ito sa brain at development ng bata. Pero may good news kasi meron namang paraan para maiwasan at matulungan ang batang addict sa gadgets. So first is yung prevention muna. Limit na natin yung screen time ayon sa edad. Halimbawa, sa mga preschoolers, simulan nyo na i-limit yung kanilang paggamit ng gadgets ng less than one to two hours a day. Gawin ang bedroom at dining table na tech-free zones. Yung mga parents dapat maging role models din. Huwag laging nasa phone or gadgets para maging magandang example sa kanilang mga anak. At bigyan din ng options yung kanilang mga anak ng ibang activities na hindi kailangan gumamit ng gadgets. So, pwedeng sports, hobbies, outdoor play, o kaya kahit anong activities ng family bonding. Pero paano kung addict na sa gadgets at games ang mga bata? Maraming approach for this, pero ito yung ilan sa mga tips, no? First, huwag biglain yung pagtanggal. Step by step dapat yung reduction kasi this one works better kaysa yung biglaang aalisin yung mga gadgets at video games. Gumawa rin ng structured na schedule at reward system sa bata. And importante yung co-playing or co-watching with your kids. And then, slowly, you shift to offline activities. At kung severe na yung epekto ng gadgets at video games sa inyong mga anak, halimbawa, may depression, aggression, or yung laging nagagalit, huwag po kayong magdalawang isip na humingi ng tulong sa inyong pediatrician o kaya sa child psychologist or psychiatrist. With guidance and consistency, kaya po natin ibalik sa balance ang digital life ng ating mga anak.
Alam nyo, bilang mga magulang, gusto lang naman nating maprotektahan ng ating mga anak. Hindi lang sa physical na sakit, kundi pati sa mga bagay na tahimik, pero nakakaapekto pala sa isip at puso nila. Ito yung mga gadgets at video games. Hindi natin kailangang alisin agad-agad ito or totally, you know, deprive naman sila. Ang goal natin is balance. Gamitin natin ang technology para makatulong sa kanila. Again, ito po si Doctor Rakat. Ingat po palagi.